Yun, so guys, ngayong araw pupunta tayo sa may Rapbon Custom Garage. Located sila sa may Pasong Kawayan two, General Trias, Cavite. Bali kung galing ka rin Tanza, mas magandang dumaan dito sa may Barangay Bunga. Then Pania Road, ang labas mo is Gov Vera Road na. Pwedeng pwede nyo siya i-search sa may Google Map. Search nyo ng Rapbon Custom Garage. Yan, bali ngayong araw, ipapapowder coat ko tong stock mags ko dito sa may Mio Sporty ko. Then, check ko ngayon kung marami siyang gawa doon ngayon. Pero kung maraming gawa is balik na lang siguro ako next week or sa mga susunod na araw. Kasi uh, minimum hours na ito, gawa maraming procedure is five hours. Pero kung wala naman siyang gawa, uh, papagawa na natin to syempre. Pero ask muna natin siya if pwede nang hintayin doon sa mismong shop niya para hindi na tayo pabalik-balik. Yan, bali ginanahan akong pumunta ngayong araw kasi maganda yung panahon, hindi tulad ng mga nakaraang linggo is maulan kaya medyo nakakatamad lumabas ng bahay. Pagpasensya nyo na pala tong voice over ko ngayon kung hindi nyo magustuhan kasi first time kong gagawin to. Bali makikita nyo sa ibang post ko is puro background music lang siya. Saka sasanayin ko na rin tong pagbo-voice over ko para sa mga video ko, para kahit papaano nakapagkwento-kwento ko sa inyo. Pero mas prepared ko talaga is gumamit ng external mic para dito sa may GoPro. Kaso, kaso mahal pa sa market kasi uh, maarte tong si GoPro pagdating sa mga ganong bagay kasi dapat uh, yung sariling gawa nila na compatible talaga sa mga GoPro na adapter. Siguro mga around three K yung range ng price ng ganong adapter para dito sa GoPro. Sabi ko bali saka na lang muna siguro pagka nagka-budget. Yan nga pala, uh, kakadaldal ko, malapit na nga pala tayo sa Rapbon Custom Garage. Bali, yung nakita ko sa Google Map, along the way lang siya, right side. Bali, ang ginawa ko dito is tumitingin-tingin na lang ako dito sa right side kung madadaanan ko na siya. Kasi uh, maliit lang yung signage niya eh, kaya hindi masyado pansinin lalo kung mabilis yung takbo mo. Kaya dahan-dahan ako dito sa part na to. Pero fast forward ko na para din humaba tong video na to, no?
Yan, bali sa part na to is familiar sa akin yung shop na yon. Bali, tinry kong balikan para magtanong ka ako kung saan banda yung nagpa-powder coat dito ng mags.
Sir, saan po dito yung ano, yung nagpa-powder coat? Ay, yan na lang, yung sa may tambucho. Salamat.
Bumalik-balik pa ako, konting abante na lang, yun na pala. Anep. Yun si bossing, oh. Sarap ng upo. May istorbo nga. <laughs> Fast forward ko na dito guys kasi uh, kinausap ko na si Kuya dito about do sa presyo at ilang oras abutin, tsaka kung pwede ko pang hintayin na lang. At uh, humingi na rin ako ng mga samples dito ng mga gusto kong kulay. Bali wala siyang in actual, kaya yung mga photos na lang yung pinakita niya sa akin dito. Yan, after namin mag-deal ni Kuya, uh, binaklas niya na agad yung mag sa motor. Then nilalagyan niya na ito ng paint remover sa bawat sulok. Yan pala yung pwesto ni Kuya. Yan, bali after matanggal ng pintura, it's buffing time na para mas malinis maigi. Nga pala dito sa tabi ni Kuya, kung gusto nyo ipagawa yung tambucho nyo o ipa-refiber while waiting is pwedeng pwede. Sa mga gusto magparetubo, meron din pala sila dito. Ito tulad ni Kuya na dumating dito para ipa-refiber yung kanyang J B T pipe dito sa tabi lang nila Kuya. Yan, bali nakakwentuhan pala natin dito si Kuya, bali pina-test drive niya ako ng kanyang loaded na motor. Bali bubuod ko na lang ng video yun. At dito pag alis ni Kuya may sumunod na Mio Sporty din. Busog na busog. Sign na talaga siguro to. Joke lang, wala pang budget. Nga pala pinairam din ako nito, bubukod ko rin ng video yun. Soon, upload ko yun. Dito tinawag na ako ni Kuya para ipakita na yung final output. Wow! Sobrang ganda ang linis. Talagang pulidong pulido yung pagkakatira ni Kuya dito. Lodi! How to be you po.
Kain nga sila eh.
Yan, bali ito yung ginamit niya, silver na powder. Yan.
Salamat, Chris.
Solid Kuya, salamat. Dito, kabitan time na. Tingnan mo naman, no, kitang kita na yung kapal ng gulong. Yan ang gusto kong ma-achieve talaga eh.
Putik kong mag...
Siyempre, di mawawala dyan ang kapirasong montage.
Yun, pauwi na ako guys. Maraming salamat sa mga nanood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog. Thank you. Bye-bye.